Okay, mga kababayan ko, magandang hapon po. Ngayon po ay Sabado, May 4. Pag-usapan po natin itong tungkol sa showbiz. Konti lang, konting showbiz lang. <clears throat> Kasi ano naman po ito eh, relevant sa ating buhay. Ito po yung naging karanasan ng actor, TV host ba, na si Vhong Navarro. Yung dinanas niya, yung karumal-dumal na dinanas niya sa kamay ng mga mapang-abuso, mga anak mayaman. <clears throat> Medyo marami po talagang nangyayaring ganyan dito sa bansa natin. Mga anak mayaman or mga mayaman na siguro hindi ganong naturuan ng magulang ng good manners. Mapang-abuso sa mga maliliit, sa mga kayang-kaya nila. So ano po ba ang natutunan natin dito sa kaso, sa karanasan ni Vhong Navarro and against the group of, alam mo, sayang itong si Denise Cornejo, ano? Ang ganda-gandang ang ganda-gandang babae. Bakit siya napasok sa ganitong klase? O, maganda siyang babae. Kumbaga, sa pag-artista na lang o sa mga, hindi siya mawawala ng magandang trabaho, kumbaga. Paano siya ay nadawit or napagrupo sa ganitong klaseng mga kalalakihan na mga criminal-minded, may sa pagkademonyo ang mga pag-iisip. Hello, mga magulang po ni, sorry ah, magulang ni Denise Cornejo, anong ginawa ninyo? Bakit nasabit ang anak ninyo sa ganitong klaseng buhay? Mukha naman siyang mabait eh. What went wrong? So ngayon, kapag po kasi may mga ganitong pangyayari, mga inabuso, mga tinakot, biruin mo, talagang yung dinanas nitong si Vhong Navarro po talaga ay nakakatakot. Kung tayo man ang dumaan sa ganitong klaseng karanasan, nakakatakot talaga.
Ano yun? Extortion, ano? <clears throat> Illegal detention, extortion ng pera, blackmail. Biruin mo pagbibintangan ka pa na rapist, na hindi naman. May pamilya kang tao, may asawa. Pero ano po maganda rito? Yung magandang leksyon po na mapupulot natin dito sa karanasan ni Vhong Navarro is lakas ng loob. Opo, yung pagkakaroon ng lakas ng loob. Yung lakas ng loob na ginawa ni Vhong Navarro na hindi siya nagpadala sa takot, sa pananakot ng mga ito. Natakot siya during the... Sino ba naman ang hindi normal na tao ang hindi matatakot kung nasa ganun kang sitwasyon? Mag-isa ka? Pinagtulong-tulungan ka? Sinasaktan ka? Tinatakot ka? But then, nung nakawala siya doon, eh kahit ako man po ganun ang gagawin ko. Hindi ako magpapatalo sa takot. Kasi pag nagpatalo ka sa takot, mauulit at mauulit nga. Tama po yung rason ni Vhong Navarro na kung natakot siya, nagpadala siya sa takot, hindi siya kumibo, hindi siya, nagpadala siya doon sa pang-aabuso ng mga yon, porke mayaman sila, marami sila, mga barumbado sila, pwedeng pwede pa pong ulitin. Pwedeng sa kanya mismo ulitin dahil noong una niya na bumigay ka. Pwedeng ulitin nga naman. Or kung hindi, sa mga kapwa-artista rin, mga kapwa mahihinang tao. Kasi nga mga barumbado itong mga taong ito. Mga anak mayaman, mapera, mga abusado, baka nga mga adik ang mga to eh. Oh. Kasi parang ganyan ang estilo ng mga anak mayaman na ganyan na mga misguided. Kung maalala niyo po, itong si Cedric Lee, itong, kaano-ano ba ito ni Denise Cornejo? Baka ito yung boyfriend niya. Tapos eh, pinagplanuhan nila si Vhong Navarro na o ganito, ganito. Sa pagkakatanda ko po, itong si Cedric Lee, ito po yung naging boyfriend ni Sino ba yung artistang yung singer? Vina Morales. Di ba? Itong si Vina Morales, kung hindi ako nagkakamali. Ito yung boyfriend niya na parang pinangakuan yata siya na papakasalan pero hindi natuloy, pero nagkaanak siya. Ito po yung ama ng anak ni Vina Morales. Buti na lamang po, alam nyo, maganda na yung nangyari yun na hindi natuloy maging asawa ni Vina Morales itong ganitong klaseng lalaki. Nakakatakot ito. Eh, balita ko nga parang ano eh. Noon parang medyo nagsasuffer yata si Vina Morales ng mga physical abuse mula dito sa Cedric Lee na ito. Which is hindi malayo. Parang ang istorya yata nun eh, pinangakuan si Vina Morales ng pakakasalan pero nagpakasal sa iba. Parang ganon. Hindi ko na masyadong matandaan. Basta tandang-tanda ko, naging boyfriend siya ni Vina na sinasaktan siya, tapos nagkaanak sa kanya. May anak sila. So ngayon, ito, lumitaw na naman ang pangalan nitong Cedric Lee na ito. <coughs> At buti na lang, buti nga sa inyo, nakakuha kayo ng katapat. Di ba? Kaya, sa totoo lang po mga kababayan, dito sa ganitong klaseng lipunan ng mundo natin na ganito kalupit, minsan po talagang kailangan nating magmatapang. Kailangan nating maging matapang. Huwag tayong basta susuko. Lalo pa kung malinis ang kalooban natin. Wala tayong kasalanan. Sila yung may kasalanan. Eh, itong nangyari kay Vhong Navarro, kung baga eh, meron man siyang konting kalokohan, naging unfaithful siya doon sa asawa niya, but then hindi naman talaga siya totally masama. At yun nga, buti naman at siya ay nagpakatatag at nagkaroon ng malakas na loob na labanan ang ganitong mga klaseng mga demonyo sa lipunan. So yun po ang isang <coughs> magandang natutunan natin dito sa karanasan na ito ni Vhong Navarro. Yung nailigtas niya yung sarili niya. Kumbaga, naging wais siya na nung habang siya ay ginugulpe, nakisama muna siya. Di ba? Hindi yung kagaya ng iba na, kaya, ay alam mo, kaya ang iba napapatay sa mga ganitong klaseng sitwasyon kasi nanlalaban. Sa ganitong klase po kasing sitwasyon, hindi po tayo dapat manlaban.
To preserve our life. Diba? Oo, oo lang ka. Bow na lang ng bow. Sige, okay, okay. Kung ano ang sabihin nila, sige, okay. Kagaya ng ginawa ni Vhong Navarro. Dinala siya sa pulis, binlatter siya, okay. Pumirma siya, umuo siya doon sa panguhuthot ng grupo. O, okay, sige, okay. Kaya siya nakauwi ng buhay. Pero ikaw ay lalaban-lalaban ka. Kasi dapat po sa buhay natin maging wais po tayo sa paggawa ng ating laban. So yung ginawa po ni Vhong Navarro na yon, malaking leksyon po sa atin yon. Na sa oras ng kagipitan, matuto po tayong lumangoy, umayon sa agos. Sige, okay. Bigyan mo ko ng 1 milyon, okay. 1 milyon bukas. Huwag ka magsusumbong sa pulis, okay, hindi. Para makauwi ka ng buhay. And then, pag malayo ka na sa danger, o doon ka na. Kagaya ng ginawa niya. O nagpauto ba siya? Hindi siya nauto. Hindi siya nakuha na ng, imagine, 1 milyon. Bagkus sa ngayon, dahil talaga namang totoo na inosente siya, o di ba nabaligtad ang mga pangyayari? Sila yung nakulong. At nakakahiya yun. Nakakahiya na gawain po yun. At mas lalong nakakahiya dito kay Denise Cornejo. Dahil kababae mong tao. Ano nangyari sa'yo? Kababae mong taong ganda-ganda mo pa naman, sikat ka. Tapos sasali ka sa mga ganitong klaseng ano. At doon po sana sa mga magulang po, mga magulang ng may mga anak tayong dalaga, ganyan. Kung pinapayagan po natin yan na, kasi parang nagsosolo yata itong si Denise. Mayroong siyang sariling kondo, namumuhay mag-isa, eh kung ganyan, kailangan po talaga ginaguide pa rin, chinicheck pa minsan-minsan. Pero mo yan nangyari yan, eh sayang siya. Sayang na babae. Imbis na ganito ba, makukulong siya ng habang buhay? Makakapagpamilya pa ba siya?
O ngayon, ito sa nangyaring ito dito sa kay Denise Cornejo at kay Cedric Lee at sa mga kasamahan. Anong magiging damdamin ninyo, mga magulang? Kaya nga po, malaki ang papel ng isang magulang sa buhay ng mga anak. Kahit po yan nasa edad na, ito mo yan, nasa edad na sila pero bakit ganyan? Minsan po talaga kasi nasa pagdidisiplina rin yan ng magulang. Okay? So yun lamang po. Gusto ko lang po talaga kasing talakayin yung itong kwentong ito. Okay. So maraming salamat po sa panonood at see you in my next vlog. Peace.